Ay, maghahanap lalabas na din ako ng ano, hukay.
Good morning, guys. Kape ulit po tayo. Maraming salamat po sa Diyos sa panibagong araw, buhay at lakas. Maraming salamat po, Ama, Ama kong Diyos. Kape po tayo. Almusal. Lamig! Lamig ngayon, ano? Hmm. Kakatamaran tuloy bumangon. Anong oras na? <laughs> Kalamig eh. Eh, sabi ko, ba't parang bumabalik yung ano ah, yung November ah. November to December, ganito kalamig eh. Hanggang January. Malapit na mag-summer eh, malamig pa. Pero ayos lang yan, pasalamat pa rin tayo, nakaka-survive tayo. Dahil yung iba nga, ang hirap lalo eh. Paano pa kaya yung mga ano, no, yung, imagine niyo na lang yung nagtatrabaho sa ano, sa mga planta, sa mga, iba, sa gawaan ng yelo. <laughs> Oh, lamig na lamig yun, di ba? Pero yung araw-araw na tinitiis nila na yun hanggang sa humupa tong taglamig na to. O kaya yung nagtatrabaho sa gawaan ng ice cream, o kaya yung magdi-deliver kayo yung, yung van nyo. Kasi dati nung may tindahan ako sa Matain, may yung nagdi-deliver sa akin ng ice cream, ang layo na nung truck, ah, nasa harap lang ng tindahan ko ah. Pag binuksan nilang ganyan, oh, pag ibababa yung ice cream sa akin, nararamdaman ko yung lamig nung ano eh. Di ba yung clo-, close ba na yun, parang merong ano yun eh, freezing point yun eh. Parang malaking ano yun, parang malaking freezer. Nandun ang ice cream, tapos nandun ang pahinante sa loob habang umaandar yung sasakyan, di ba? Lalabas lang siya ron pagka yung magbabagsak na sila ng ice cream sa mga tindahan. Isipin niyo yung ginaw na tinitiis niya na yun, di ba? <laughs> Ngayon taglamig, tag-araw pa nun na malamig. Eh kung ganito ang panahon taglamig, di sobrang lamig nun, ano? Imagine niyo yun. <laughs> Kaya sabi ko, bawat tao may kanya-kanyang pagtitiis eh. Mahirap yun, di ba? Tayo nalalamigan lang sa loob ng bahay natin, pwede tayong magkumot. Eh siya nandun sa loob ng close van, ang lamig nun. O kaya yung mga sa pagawaan ng planta ng yelo, ang lamig nun, di ba? <laughs> Imagine niyo yun. Grabe, no? Yung anak ko nga, sinipon ngayong umaga eh. Siguro sa sobrang lamig, baka na eh, aircon pa rin sa pinapasukan niya. Baka nalamigan eh. Pagdating niya ngayon, parang medyo masama pakiramdam niya, sinisipon. Kawawa naman. Bahala, bahala ng Panginoon. Ganun talaga eh. Sinisipon siya. Kain po tayo mga guys, mga kaalipin. Ano po naman to, ah, ano ba to? Pansit palabok, kasi iba naman yung Malabon, ano. Sa amin sa Bataan ang tawag dito pansit luglog. Dito sa Olongapo tsaka sa Maynila ang tawag dito palabok. Yung may, yung parang may sabaw, yung parang bihon na may sabaw.
Nung una nga, akala ko ang tawag dito malabon eh. Kaya pala hindi ako maintindihan nung binibilihan ko. Pabili nga po nung malabon, binibigay sa akin yung ano, yung binigay nga sa akin yung yung pala yung totoong pala ano, malabon pala yung ta- ay sabi ko palabok. Eh yung pala malabon ang tawag doon. Tinuturo ko ganyan yung malabon, sabi niya, kuya hindi hindi po malabon yan. Ay hindi po palabok yan, malabon yan, yung medyo malalaki. Ay ganun po ba? Sige, yan po yung malalaki na yan. Ah, ang tawag po dyan ano, malabon. O sige, yan. Kahapon ganun binili ko eh. Ang palabok yung maliliit, tapos may konting sabaw. Sa Bataan kasi ang tawag dito ano eh, pansit luglog. Kung ba't tinawag na luglog? Kasi niluluglugan sa mainit na tubig eh, ginaganon sinasa, parang yan, tapos sasalain. Parang niluluglugan, bina, ang salita po ng luglog sa amin sa Bataan, ibig sabihin nun ba parang banlaw, luglog, banlaw, kaya luglog. Niluluglugan sa mainit na tubig, binabanlawan. Kaya ang tawag pansit luglog. And mapunta ako ng Maynila, ano pala, tsaka mapunta kami rito sa ano, ang tawag nila, ano, palabok, pansit palabok. Yan, yan. Pwede na rin. quinse lang, ang dami.
Pabili, Marlboro Red po.
Yam.
Isa lang po.
Eh. Ayun.
Naman may sampung piso mantika.
Ako wala pa P J. Renta na pa. May bumili. Yos. Tsaka, siyempre, pandesal na walang kakupas-kupas. Pandesal. Ang layo pa ng binibilihan ko nito, pero okay lang, nilalakad ko tuwing umaga para ma-exercise. Layo, siguro mga, kung pagdudugtong-dugtongin mo yan kasi may liko eh. Baka isang kilometro din o mga isa, o mga ganun. O lalagpas sa isang kilometro. Pero hindi diretso, paliko-liko. Pero sinasadya ko pong maglakad kasi para exercise, kasi bahala ko sanang ilabas ang tricycle, tatricyclein ko. Pero pag naiisip ko, wag na, lalakad na lang ako para exercise. Tama-tama, malamig sa umaga, pwede naman maglakad, mag, mag ano ka lang, mag-sweater ka lang, tsaka sombrero, tsaka medyas, o di lakad, exercise.
Shoutout sa'yo, Brad Sam. Diyan ako bumibili malapit sa inyo, di ba? Diyan sa inyo, alam mo yun, yung bilihan dyan sa may malapit na sa tulay, sa Santa Elena. Ay, Santa Elena, sa Talipapa. Sarap ang pandesal nyo dyan eh. Mga kabrother ko dyan na taga Talipapa. Si Brad Jesus, Brad Sam, shoutout po sa inyo. Buti, buti kanyo, malapit ang bakery nyo dyan na maayos gumawa ng pandesal, ano? Dito yung malapit sa amin kasi hindi ko gusto yung gawa ng pandesal, parang hilaw. Sa inyo okay, sakto eh. Kahit na maputi pa siya, sakto luto. Mamili ka, tostado o yung maputi, parehong sakto yung luto niya, walang hilaw sa kanya. Pagka naman tostado, hindi naman sunog. Magaling magluto. Pwede kang mamili ng tostado o kaya yung gusto mo puti. Pero pareho siyang luto. Di ba kasi iba pag pinili mo yung tostado, parang sunog. Pag pinili mo naman yung maputi, hilaw. Ganun ang nangyayari. Ito kahit mga, kahit maputi siya, luto pa rin siya. Eh, maayos ka ako yung nagluluto ron. Ewan ko sa Master Baker yun o sa arinang ginagamit. Basta ang masasabi ko, comment ko, shout out sa'yo kuya, okay ang pandesal mo. Good. Pagpatuloy mo yan. Marami kang magiging... Di ako magtataka kung balang araw nasa kanto ka na. Kasi ang pwesto niya po, medyo tago eh, nasa dulo. Pero ang daming bumibili. Di ako magtataka kung isang araw nasa, nasa harapan ka na. Kasi siyempre baka medyo malang upa sa may bandang harap eh. Pinupuntahan ko yun kahit malayo yun. Kasi ayos siya mag-ano eh, magluto. Alam mga guys, aminin ko sa inyo ang totoo. Actually, ano to eh, sa misis ko to eh. Kaya lang, dahil sa dami nga, kalahati pa lang nakakain niya, ayaw niya na. Busog na raw siya. Ang sa akin talaga, mahilig ako sa kanton. Ito, naubos ko na yung sa akin eh. Eh, sabi ko na, kainin ko, sayang. Kaya, dalawa na tikman ko, isang kanton tsaka palabok. Yung kanton niya okay din. quinse lang. Ayos din. Naubos ko na. Eh, marami, marami yung ano yun. Ay, sabi ko, kainin ko yan, sayang yan. Kaya ang kinakain ko, palabok. Eh, may pandesal pa naman, di okay lang. May kaulam. Oh.
Ano ba yan? Nireveal ko yung kasibaan ko sa inyo ah. <laughs> Okay. Sayang kasi eh. <laughs> Ang dami na. Kung konti lang, hayaan ko na eh, halos kalahati pa eh. Kasi sayang yan eh. Kumbaga sa ano eh, biyaya ng Panginoon yan eh. Kailangan tangkilikin mo, huwag mo itatapon. Hindi mo na kaya, itabi mo. Pero iwasan mo magtapon pag pwede pa. Hmm, okay na yun. Di ba guys? Yung mayayaman nga, ayaw mag, hindi basta-basta nagtatapon eh. Tayo pang medyo, hindi pala medyo, talagang dukha. Di ba? Kaya kasi parang nakakapanghinayang yun, binigay sa'yo ng Panginoon yun para kainin mo, tapos hindi mo maubos, itabi mo, huwag mo itatapon. O kaya ipakain mo sa may kakayahan pang kumain. Ako, kaya ko. Oh. Binigay sa akin ng asawa ko, kaya ko pa eh. <laughs> Iniiwasan po namin magtapon. Ang pinakatapon na lang namin, yung, yung ibibigay sa aso, yun, ulam niya. Pero yung itatapon mo talaga sa basurahan, pagkain. Sa Saudi po, nakikita ko ganun eh. Talagang pagkain na kahit tunoy-tunoy, makikita mo nasa, nandun sa drum ng basurahan, pagkarami-rami. Tinatapon nila. Grabe sila magtapon ng pagkain doon. Hindi sila, ano, ewan ko ba't wala silang hinayang. Eh bagay, bahala sila, buhay nila yun, wala tayong magagawa. Pero guys, maiba lang tayo, no? Sa mga mga dito, yung mga nag-Saudi rin. Ba't ako na minsan parang hindi ako nasarapan dun sa, yung iba man nasasarapan daw, yung tinatawag nilang dates. Kasi minsan naglalakad kami ron, may mga puno ng dates, pwede mo maabot mo eh. Minsan may mga ano lang, yung, yung parang, yung parang duhat na kulay manilaw, kulay dilaw.
Hindi naman, no, okay lang, pero hindi naman sobrang sarap. Yung mga kasamahan ko gustong-gusto, ang sarap, ang sarap-sarap daw, tapos nag-uwi pa sila sa Pilipinas. Bagay, kanya-kanya panlasa, no? Pero maganda yon sa katawan, yung dates. May panahon na ilang taon na yun, yun lang daw ang kinabuhay ng mga Arab people. Yun ang bumuhay sa kanila, yun lang ang kinakain nila kasi masustansya yun eh.
Ah, Bumblebee pala yun.
Yung dates. Kaya hindi ako nag-uminom kasi hindi ako nasasarapan. Binibigyan nga kami ng supervisor namin minsan doon pag marami siyang binibili. Nai-stack lang sa rep, nasasayang. Kaya sabi, pag, ano, tumatanggi na ako kasi sayang lang eh. Para makain na lang ng iba. Ewan ko ba't ganun, hindi ako nasasarapan doon. Iba talaga ng panlasa yung tao. Inaano pa yun ha? Ini-import pa yun, nasa, nalagay sa garapon na gano'n. No? Import quality ng ano yun eh, ng Arab people, yung dates. Nakakarating sa iba't ibang bansa yun. Import nila yun, import product nila yun. Dates. Pero totoo, sinabi ng mga doktor na ano siya, talagang napakaganda sa katawan, ang daming benefits. Kaya nga may time na yung mga Arabo, yun lang ang kinakain, nabuhay sila eh. Nung panahon na, nung panahon na puro disyerto pala sa kanila, siyempre wala silang makain, di ba? Yun lang ang bumuhay sa kanila. May, yun, yun ang mga kwento-kwento sa akin nung nandun ako, may mga, may mga istoryang ganun. Siyempre, di ba yung bawat bansa parang may mga yung alamat, yung mga, may mga history, yung mga nakaraang buhay nila, bawat bansa. Yun ang mga kwento-kwento doon ng mga ano na, dati daw yung mga Arab people ganun. Yun lang ang kinakain, yung dates. Hindi ka magugutom. Kaya ako naman hindi ko magustuhan kasi parang natatamisan ako. Sa totoo nga lang po, di ba sinabi ko sa inyo, hindi ako mahilig sa matamis. Kaya lang nagtaka lang ako ba't ako na-diabetic. Talaga kasi nasa genes namin eh. Pero hindi talaga ako mahilig. Ang gusto ko lang matamis minsan yung luto natin yung ano, yung sapin-sapin, yung parang tikoy. Yun, gusto ko yun. Basta wag lang sobrang tamis. O kaya yung kalamay na big, yung yung kalamay na ay yung yung suman na yung puti lang, yung parang sa bataan, sa samal, nakabalot sa dahon ng ano yun, ng dahon ng saging o kaya kahit sa dahon ng niyog. Kulay puti lang siya, yung ano lang niya, gata. Wala siyang asukal. Mas gusto ko yung ganun kaysa yung, kasi pag sinabing biko, ano na yun eh, matamis na yun eh pag biko, ang pagkayos. Version ng suman yun eh, pag suman puti, pag biko, brown na yun, tsaka medyo matamis. Mas gusto ko yung suman lang. O sige po mga guys, maraming salamat po sa inyo. Gaya po ng dati, keep safe, keep healthy. Maraming maraming salamat po sa Diyos sa panibagong araw. Gaya po ng dati, Kuya Raymond Vlog. God bless you all po. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Guys, Uh, humihingi ako sa inyo minsan ng paumanhin sa mga ibang ano ko ah, vlog ko. Ano lang naman yung for entertainment lang naman yun. Minsan meron ako na-upload na mga ano ba, mga prank, mga patawa. Siyempre kailangan ano lang po, kumbaga sa ano eh, kailangan lang pong gawin dahil ano eh, kailangan may mai-upload kayo. Yun na po ang requirements ni ni Facebook Meta eh. Basta tang naano ko lang po yung mga bawal hindi ko ginagawa. Pero siyempre minsan nahihiya din ako sa pinagagagawa ko eh. Kaya, kaya na po ang bahalang magpasensya sa akin mga mga guys ha. <laughs> Ano lang po yun, for entertainment. Sige po guys, maraming salamat po. God bless you all po sa mga nag-watch. Maraming salamat po sa inyo.